Paano pababain o mabawasan ang interest ng loan matagal nang di nababayaran? Nai-imagine nyo ba na 2K lang ang hiniram mo at pagkalipas ng mga 10 to 15 years ay nasa 40,000 na ang iyong babayaran? Alam mo rin ba na may paraan para mabawasan ang babayaran mo at konti na lang ang idadagdag mo sa principal na loan mo? So suggestion namin sa iyo, huwag mo nang patagalin na di mo bayaran ang iyong loan sa SSS. Dahil sa huli, ikaw din ang lugi at iyan ang ipapaliwanag natin sa dulo ng video kung bakit. Of course, mas matagal mong di nabayaran, mas malaki ang interest dahil taon-taon yan meron dagdag, ano? At patuloy na nadadagdagan pa ito kada taon na di mo nababayaran. May mga pagkakataon na dapat na alam natin ang mga ino-offer ng SSS upang mabayaran ang iyong loan sa mas mababang halaga. At kapag naayos mo na ito, pwede ka na ulit manghiram o mangutang muli. So paano? Ito ay ang tinatawag na SSS Condonation Program. So ano ba ang Condonation Program? Ang Condonation Program ay isa sa mga programa ng SSS na kung saan ang mga members na may utang o past due short-term loan ay binibigyan ng pagkakataon na makabayad ng walang interest. Katulad halimbawa na nanghiram ka lang ng 2K o 2,000 sa SSS at hindi mo nabayaran sa loob ng ilang taon at lumalaki ng dahil sa interest. Ang condonation program ay pagsasama-samahin ang principal at interest para maging isang SSS Consoloan na restructured program. Ibig sabihin, mas mababa na ang iyong babayaran kumpara sa regular na total na halaga kasama ang interest. Ang condonation ba ay taon-taon o yearly ba nag-o-offer ang SSS ng condonation? Ang sagot po dyan ay hindi po ito binibigay taon-taon. Binibigay lamang sa oras ng pangangailangan katulad ng panahon ng pandemic. Pero from time to time, meron silang mga biglaang offer. So, abang-abang lang po tayo dyan. So, sino-sino ba mga qualified sa condonation program? So, lahat ng mga members o borrowers na may past due o utang o loan sa SSS short-term loan, kasama dito ang number 1, salary loan, number 2, calamity, number 3, emergency, and number 4, restructured loan. So ano-ano naman ang mga requirements para makasali sa condonation program? So number 1, ang isang member o borrower na hindi pa nakakatanggap ng kahit na anong final benefits katulad ng retirement. So wala ka pang retirement, ano? At first time ka palang mag-a-apply. So number 2, members na walang disqualification notice. At number 3, kailangan active ang iyong account.
So, pwede ba tayong magbayad ng SSS condonation via GCash? So, yes po. Yan po ang pinakamadali natin magagawa dahil halos lahat naman tayo mayroon GCash. So, yes po pwede. So, ang gagawin nyo lang, number 1, kailangan nyo lang mag-generate ng payment reference o PRN. And number 2, punta lang kayo sa payment bill sa GCash. And number 3, select government and SSS contribution. Number 4, enter nyo lang yung PRN na ginawa nyo. And then number 5, confirm and pay. Ganun lang po siya kasimple, okay? So, pwede rin po mga ibang payment mode kung saan kayo mas komportable. Kailan ulit pwede mangutang pagkatapos magbayad ng condonation? So, meron po tayong dalawang paraan. So, pwede na ulit maka-avail ng bagong loan after 3 months mula sa date ng full payment ng SSS Conso loan. O kaya ay kung hindi naman kayo nakabayad sa takdang oras, pwede pa rin mag-loan ulit pero pagkatapos ng 2 years mula sa date ng full payment ng loan. Okay, maliwanag po tayo dyan. So, nabanggit natin kanina na kayo din ang lugi habang tumatagal na hindi nyo nababayaran ang inyong loan. So, bakit? Kapag oras na ng inyong retirement at kukuha na kayo ng retirement pension, dyan babawasin ang laki ng utang nyo sa SSS. Imagine nyo lang na halimbawa, 2K lang ang inutang nyo at sa loob ng 15 years ay di nyo nabayaran. So lumulubo yan at lumalaki na nasa halos 40K o 40,000 na ang inyong babayaran. Di rin kayo makakalusot. Kailangan nyong bayaran muna ang inyong loan kasama ang interest bago nyo makuha ang inyong pensyon. Ngayon, kung walang condonation schedule sa oras na mag-retire na kayo, mapipilitan na ang SSS na ibawas ang 40,000 sa inyong pensyon. Malaki po yan, ano? Sayang, di ba? Marami ka pang mabibili sa 40,000. Isang e-bike na tatlong gulong din yan. So may mga SSS videos na rin tayo na po pwede nyong panoorin katulad ng kung nakalimutan nyo ang username o password, di kayo makalagin. Meron po tayong video niyan. Meron din tayong para sa mga pensioner na magandang balita para sa lahat ng mga retirees saka pensioners. At meron din tayong ano na ang nangyari sa SSS contribution pag namatay na ang member. So ano na mangyayari? So at least panoorin nyo rin po para alam nyo kung ano ang mga pwede nyo gawin. So kanino mapupunta ang benefits o death benefits? Yan, panoorin nyo po yung video natin na yan. So hanggang dito na lamang po at sana may naitulong muli kami sa inyo at huwag nyo lang kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.